Hello guys, magluto tayo ngayon ng munggo. Munggo ang uulamin natin. Ito, lagyan natin siya ng mantika. Gamit ko ay sunflower oil. Gisa lang muna natin yung mga rekado. Hinaan ang apoy. Lagay natin ang bawang. Sunod ang sibuyas. Munggo with ampalaya na dahon at saka bunga. Pampadagdag ng dugo. <laughs> Lagay na natin yung tinapa. Tinapang Cagayan. Ginigisa mo pa lang yung ano, tinapa is ang bango-bango na, guys. Lagay na natin ang kamatis. Ito ay hinugasan ko lang siya. Dahil durog ito na ano, munggo, hindi na natin siya nilaga, ididirect na natin na ilaga, pati yung mga rekado para may lasa. Then, ilagay na natin yung munggo. Durog ito na munggo, kaya hindi ko siya nilaga. Then guys, lagyan natin siya ng tubig.
Dagdagan pa natin ng konti. Dagdagan natin siya ng konti. Tubig. Ayan, antayin lang natin siya na maluto, saka natin ilagay yung ampalaya. Okay. Takpan muna natin. Ayan guys, tingnan natin ngayon. At ilalagay na natin yung ano, ampalaya. O, ayan, o, luto na siya. Ganun lang kadali ang maglaga ng munggo, ay mag-ano ng munggo, magluto ng munggo. Lagay natin yung ampalaya. Ayan. Lutuin lang natin saglit yung ampalaya, mga 3 minutes. Takpan. Ayan guys, luto na yung ano, bunga. Lagay natin yung dahon. Lagyan natin ng konting patis. Konti lang para pampalasa lang ng konti. Ayan. Luto na ang ating munggo. Kainan na. Sarap-sarap na nito. Yan o. Munggo ang ating ulam. Yan na.